Kamusta, kaibigan? Ngayong araw, samahan mo ako sa isang makapangyarihang kwento mula sa Biblia. Isang kwento ng kabiguan, sakit, pagtataksel, ngunit higit sa lahat ng pagbabago, pagtubos at pag-asa. Ito ang kwento ni Bathsheba. Marami sa atin ang nakakarinig ng kanyang pangalan at agad iniisip ang kasalanang nangyari sa pagitan niya at ni Haring David. Ngunit kung titignan natin ng mas malalim, ang kwento ni Bathsheba ay kwento rin ng mga taong tulad mo, tulad ko, mga taong nasaktan, ginamit, nilapastangan. Pero sa huli, pinili ng Diyos, pinatawad, ginamit at pinagpala. Bago natin simulan ang ating paglalakbay, komento ka muna kung nasaan ka nanonood ngayon. Gusto naming malaman kung saan sa mundo ka naroroon upang pinakinggan ang makapangyarihang kwento ni Bathsheba. At habang nandyan ka na rin, i-like mo na rin ang video, i-share sa mga kaibigan at mag-subscribe sa aming channel para na mas marami ka pang mapanood na mga makabuluhang kwento mula sa Biblia. Handa ka na ba? Simulan na natin. Isang tahimik na gabi, ang mga sundalo ng Israel ay nasa digmaan, ngunit ang kanilang hari na si David ay nasa kanyang palasyo. Habang siya ay lumilibot sa kanyang rooftop, may nakita siyang tanawin na hindi niya inaasahan. Isang babae naliligo sa kanyang tinitirahang bahay sa ibaba. Ang liwanag ng buwan ay tumatama sa kanyang balat. Siya ay maganda, kaakit-akit at walang kamalay-malay na may mga matang nakamasid sa kanya. Ang pangalan niya ay si Bathsheba, asawa ni Uriah the Hittite, isang matapat na sundalo ng hari. Ngunit sa halip na iwasan ang tukso, si David ay nagpadala ng mensahero. Tinawag niya si Bathsheba. At sa kabila ng pagiging kasal at sa kabila ng malinaw na kasalanan, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari upang kuhanin ang hindi kanya. Hindi ito kwento ng mutual na relasyon. Hindi ito simpleng pagkakamali ng dalawang tao. Ito ay kwento ng abuso ng kapangyarihan at ang biktima ay si Bathsheba. Lumipas ang ilang linggo, napansin ni Bathsheba ang pagbabagong nangyari sa kanyang katawan. Siya ay nagdadalang tao, isang komplikasyon na nagbigay panganib sa kanyang dangal at buhay.
Si David, sa halip na aminin ang kanyang kasalanan, gumawa ng plano upang itago ito. Pinabalik niya si Uriah mula sa digmaan. Inuutosan niyang umuwi sa kanyang bahay. Inaasahang makisama ito sa kanyang asawa upang ang bata ay mapagkamalang anak nito. Ngunit hindi pumayag si Uriah. Tapat siya sa kanyang tungkulin. Hindi siya makakain at makakatulog sa piling ng kanyang asawa habang ang kanyang mga kasama ay nasa labanan. Dahil dito, nagdesisyon si David na gawin ang mas masahol. Ipinadala niya si Uriah sa harap ng digmaan sa pinakadelikadong bahagi at inuutusan ang mga kapitan na iiwan siya doon. At doon si Uriah ay namatay. Si Bathsheba ngayon ay balo na, nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang asawa habang dinadala sa sinupupunan ang bunga ng isang trahedya. Makalipas ang panahon ng pagdadalamhati, pinakasalan siya ni David at isinilang niya ang kanilang anak. Ngunit ang bata ay nagkasakit at sa loob ng 7 araw, si David ay nag-ayuno at nanalangin. Ngunit sa huli, namatay rin ang sanggol. Isang pagkabigo, isang kawalan, isang panibagong sugat sa puso ni Bathsheba. Pero dito nagsimulang lumitaw ang isang bagong Bathsheba. Tahimik siya sa kanyang mga reaksyon, ngunit hindi nawalan ng pananampalataya. Hindi siya naging mapaghigante, hindi siya lumaban. Sa halip, tinanggap niya ang mga nangyari at humakbang patungo sa panibagong kabanata sa kanyang buhay. Muling dumalaw si David sa kanya at muli siyang nagdalang tao. Isinilang niya si Solomon at ang bata ay minahal ng Diyos. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang kapayapaan at siya nga ay naging simbolo ng bagong simula. Hindi lang para kay David, kundi para rin kay Bathsheba. Ang dating biktima ngayon ay isa ng ina na pinili ng Diyos. At hindi lamang iyon, si Solomon ang magiging susunod na hari ng Israel. Makalipas ang maraming taon, si David ay tumanda na at maraming nais maagaw ang trono.
Ngunit si Bathsheba ngayon ay may tinig na, hindi na siya tahimik. Lumapit siya kay David upang ipaalaala ang kanyang pangako na si Solomon ang magiging hari. At dahil sa kanyang panindigan, naluklok si Solomon bilang isang hari. At si Bathsheba, tinawag siya ng lahat bilang ina ng hari. Mula sa isang babae na kinuha sa gabi, ngayoy ginagalang at iginagalang ng buong kaharian. Naglakad siya sa isang mapait na landas, ngunit hindi siya nanatiling biktima. Ginamit siya ng Diyos upang ilagay ang isa sa pinakamatalinong hari sa kasaysayan. Kaibigan, ang kwento ni Bathsheba ay paalaala sa ating lahat na ang ating kasaysayan ay hindi ang ating kahihinatnan. Ang ating pagkakamali o ang pagkakamali ng ginawa sa atin ay hindi hadlang sa plano ng Diyos. Maaaring ikaw ay si Bathsheba ngayon, tahimik, nagdalamhati, nagtataka kung nasaan ang katarungan. Maaaring ikaw rin ay si David, may nagawang mali, pinagsisihan, nagtatago. Pero ang Diyos na humipo sa buhay nila ay siya ring handang humipo sa buhay mo ngayon. May bagong simula, may kapatawaran, may kagalingan. Ang sakit ay totoo, pero ang pag-asa ay mas totoo rin. Hindi pa tapos ang kwento mo. Kung naantig ka sa kwento ni Bathsheba, mag-comment ka kung nasaan ka ngayon sa mundo na nanonood sa videong ito. Ibahagi mo rin ang anong parte ng kwento ang tumama sa puso mo. At siyempre, i-like mo ang video na ito. I-share mo sa mga kaibigan mong nangangailangan ng pag-asa. Mag-comment ng iyong natutunan at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Bible stories na nagbibigay inspirasyon. Kaibigan, tandaan mo, ang Diyos ay hindi gumagamit ng mga perpektong tao. Ginagamit niya ang handang magbago. Ang Diyos ay hindi sumusuko sa iyo kahit ilang ulit kang nadapa. Patuloy siyang nanatili. Maging tulad ni Bathsheba, tahimik man sa simula pero sa huli, matatag, may dangal at ginamit ng Diyos sa napakalaking layunin. Maraming salamat sa pakikinig at panunood. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli. Bye-bye!